Ah, nasa linya na po natin ang A V P for Traffic Operation N L E X S C T E X, si uh, Sir Robin Ignacio. Sir Robin, magandang magandang araw. Happy New Year, Merry Christmas po.
Yes po, Merry Christmas. Good morning po.
Sir Robin, yung bang ano, yung bang uh, T P L E X hindi inyo?
Hello po. Ay, hindi po sa San Miguel po yun, sir.
Uh, sa sa ano yun, hindi yun sa oh, grupo po ninyo. So um, ang up, opo, ang update po natin ay sa N L E X at S C T E X.
Opo, hindi po, sir.
Okay. So, ano po yung mga araw at dates nung uh, yung pinaka-peak talaga, uh, Sir Robin?
Tama. Opo, ah, yun pong nagdaan, ah, ang na-monitor po natin is last Friday, December twenty, ng hapon hanggang evening. And then the whole day of Saturday, starting around five A M hanggang eight P M.
Oo. Okay.
And then, ah, nitong Monday po, ah, I mean itong, opo, tama po, ah, Monday meron pa rin pong umuwi bandang, ah, four P M hanggang around eight, ah, P M. And then, ah, kahapon po, December twenty-five, ah, meron pong mga, meron po tayong mga kababayan bumalik po ng, ah, Metro Manila.
Mm. Mm. Mm.
Nagkaroon po tayo ng, ah, volume po, ah, pa-southbound mula po around, ah, four P M hanggang mga, ah, pasado eight P M po yung na-monitor natin. And then, ina, ah, ina-expect pa rin po natin na baka may babiyahe pa rin po nitong Friday at saka Saturday.
Bukas po yan.
And, ah, yes po, bukas po yan ng, ah, hapon after office hours siguro po, and then Saturday.
Oo. Office hours. Oo.
Tapos ang, ah, inaabangan na po natin is yung, ah, balikan naman po, ah, which is baka meron din pong babalik ng gabi ng January one kasi meron pong pasok ng, ah, January two and three.
Oo nga.
Pero inaasahan po natin na talagang, ah, magdadagsa pa rin po yung pauwi ng, ah, ah, January four at saka January five po.
Kadalasan po yung mga yung build up ng mga sasakyan doon po sa mga toll gate natin. Ano mga anong oras po nagsisimula yung mga alas kwatro, gano'n, alas tres, gano'n.
Ah, tama po sir, pero sa ngayon po actually, ah, nagbi-build up po doon sa ating mga toll plazas like yung papasok kasi, ah, puno na po sa loob, ano, yung tail end halos dumidikit na po doon sa toll plaza.
Oo.
So medyo nasusurprise na.
Southbound, southbound, Sir Robin.
Ah, that's northbound po yun sir.
Ay, northbound pala, northbound.
Kasi ang southbound, opo, ang southbound po natin, yung pa-Manila naman po, ah, dito sa may Tarlac Toll Plaza, though nakaangat po yung ating mga barriers doon, pagdagsaan po talaga medyo nagkakapila po doon.
Oo. Oo. Mm.
At ganun din po dito sa, sigurado po dito sa may Bocaue Toll Plaza, ah, kung saan po yung huling toll plaza bago mag, ah, Metro Manila.
Siguro, oo. Paputok. Oo, doon sa Bocaue, doon sa may mga paputok, uh, Sir Robin. <laughs>
Ay, opo sir, kami po yung nag-anticipate din po na baka dumami din po between now hanggang January thirty-one po yung mga bibili ng paputok sa Bocaue.
Tama. Oo, oo, oo.
Opo.
Okay, uh, ito pong um, may, ma- may mga problema pa po tayo hanggang uh, ngayon, Mister Uh, uh, Ignacio, regarding sa R F I D. Uh, kasi yung mga kababayan natin, baka may mga bagong sasakyan o kaya merong, uh, alam niyo na, bagong sasakyan, wala pang, wala pang uh, sticker. Ano ho nagiging problema?
Opo.
Tayo po ba ay nagpa, naglalagay pa rin ng, ng cash lane?
Ah, meron pa rin naman pong cash lane kasi min-, hindi pa naman po minamandate ng, ah, ah, T R B na one hundred, one hundred percent R F I D po tayo.
Oo. Pero mahaba yan. Opo.
Bagamat ang ating mga R F I D lanes, uh, so far, itong nagdaan na dagsaan ng ating mga motorista, wala po tayo halos sa, uh, na, na naging problema na naging sanhi para mag-sikip yung daloy ng traffic po natin.
Problema. Opo.
In fact, mabilis po ang daloy ng traffic dito sa ating mga R F I D lanes.
Mm.
Kaya po dito sa loob, ah, lalong-lalo na yun, magsama-sama po yung tatlong galing Metro Manila, yung Balintawak, Mindanao, tsaka Karuhatan.
Mm. Mm. Mm.
Ah, napupuno po kaagad dito sa may, ah, Harbor Link Interchange papuntang, ah, Valenzuela at saka Meycauayan po. So naging slow moving po tayo doon dahil over na po sa capacity po nung ating road yung volume pagka nagkasabay-sabay po.
Oo. Oo nga eh, ano. Sa, sa datos po ba ninyo, sa inyo po, Sir Robin, mga ilang porsyento po ang um, dumadaan pa dyan sa, sa cash lane?
Ah, meron pa pong, ah, kulang-kulang na ten percent ang nag, ah, nagkakas po.
Hmm, mahaba pa rin yan.
Opo.
Oo.
Tama po kayo, medyo nauuna pa rin pong humaba kung, ah, ah, wa-, kahit walang, ah, obstruction after toll plaza.
Oo.
Ah, nagkakaroon ng pagpila pero wala po tayong pila sa may R F I D lanes po.
Oo, oo. Doon sa cash lane po, uh, ino-offer pa po ba natin yung mga yung pagdidikit ng sticker? At nagdidikit pa rin ho ba tayo ng sticker kahit na ganitong rush hour, uh, Sir Robin?
Ang, ang at aming suggestion or aming implementation na po ay hindi po sa lane kasi lalo pong makakaabala ng daloy ng traffic.
Tama. Oo. Oo.
So meron po tayo dito sa mga entries pero dito po sa side ng Toll Plaza, dito sa Balintawak, ganun din po sa Mindanao at dun sa may, ah, connector road area.
Oo. Oo.
At, ah, para po mas makita po ng ating mga kababayan yung mas convenient na lugar kung saan po sila magpapakabit, ah, i-visit lang po nila yung w w w dot easy trip dot p h. Makikita po nila yung, doon yung complete, kompletong, ah, listahan po ng location kung, ah, saan po sila mas convenient magpakabit.
Oo, kasi kadalasan niya sa mga gasoline station, Sir Robin, eh, no?
Opo, meron din po sir sa mga gasoline station. Pero para makita po nila yung kung alin po yung mas malapit sa kanila, mas convenient, ah, pwede po nilang i-visit yung website ng Easy Trip po.
Sa ngayon po yung... Opo. Tama. Iyon. Sa ngayon po yung uh, sticker ay libre na, no? Yung load na lang talaga babayaran mo din, din eh.
Tama po kayo sir, libre. And in fact, meron na rin po kaming, ah, sticker replacement program. Ano po dun sa data po namin, meron na po yung mga unang meron mga R F I D.
Oh. Oo.
Ah, binig, ah, binigyan na po sila ng, ah, notice na, ah, may period na po na kailangan po nilang palitan na po yung R F I D nila para, ah, hindi na po ta-, tayo darating yung sa point na magkakaroon na ng problema sa pagbasa po sa stickers po nila.
Ibig nyo sabihin yung uh, pag binasa sa N L E X ay babasahin na rin sa S C T E X. Ganon.
Ah, ang gagawin lang po, yung mga, ah, kahit saan po yung nag-issue ng sticker, whether it be yung sa amin Easy Trip or sa AutoSweep, i-register lang po doon.
Oo. It is easy trip, yes.
Halimbawa, yung Easy Trip, i-register lang po sa AutoSweep, then pwede na po gamitin.
Oo. Ah, hanggang Skyway na, Sir Robin.
Opo, tama po yun, sir. Isang sticker po pero dalawang account pa rin naman po.
Oo, oo, oo. Para wala nang problema pagka dumaan tayo, hindi na. Kumbaga isang sticker na rin ang pwedeng uh, basahin nung uh, aparato.
Opo, tama po yan. Kaya nang basahin po nung both, ah, systems po namin.
Oo. Doon ho ba sa loob ng uh, N L E X at saka S C T E X, may nagpapatupad ho ba kayo ng ano ngayon, ng uh, zipper lane or may plano ho kayo magpatupad ng zipper lane?
Opo sir, yun po ay kasama po sa aming mga traffic management plan kasi, ah, pag, ah, halimbawa bultuhan po yung pa-northbound at, ah, allowed naman po, hindi naman po ganun ka, kasikip yung sa kabilang direksyon.
Oo, tama.
Ah, ready po kami, yung mga dagdag deployment po namin ng mga personnel, ready po kami mag-implement ng counterflow, ah, kahit saan po dito sa kahabaan po ng N L E X at S C T E X. Yun nga lang po, kailangan lang po talaga hindi parehong masikip yung daloy ng traffic.
Tama, para dire-diretso. Yun hong, uh, meron ho ba kayong naitala na mga mga aberya, mga o, o, mga disgrasya? Ano, ano ho yung uh, nasa data natin ngayon na uh, Sir Robin?
Opo, meron, meron din naman po pero karamihan po talaga minor yung nagkaka-rear end lang, nagkaka-side swap, kadalasan wala pong, ah, ah, injury.
Mm-mm, mm-mm.
Pero meron lang po tayong, ah, isang, ah, major accident po nung, ah, ah, twenty-four dito po sa may, ah, San Fernando area.
Mm-mm.
So yun po ay nagkaroon po ng, ah, maraming injured at meron po mga anim na severely injured po.
Oo.
Ah, nagkaroon po ng problema yung, ah, modern, ah, minibus at, ah, yun po, ah, natumbok po ng sumusunod na, ah, ano to, Innova.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
So tumagilid po yung minibus at, ah, marami pong nasugatan po doon sa area.
Sa likod. Nako.
At nag-cause din po ito ng, ah, more than two kilometers po na slow moving na traffic.
Iyon. Build up, no? Oo, oo.
Pero after mga two hours, nag-normalize naman po yung flow po natin.
Oo. Ako ho'y napapadaan diyan sa ano, ako'y taga-norte din, na uh, Sir Robin. Gaano ho ba kabilis yung, kunyari, nagkaroon ng problema at na-monitor natin sa C C T V, gaano ho ba kabilis para puntahan ng uh, mga taga-N L E X yung tipong nagkabanggaan na yon o yung nagkasagian na yon?
Ay, yes, sir.
May, may, may oras po ba yon, uh, Sir Robin?
Ah, in less than ten minutes po, nandun po yung ating mga team. Pero kung siyempre yung ating mga team ang nakakita kasi duma-, madami po tayong oh, umiikot na team ngayon, ah, agad-agad nandun po sa ano.
Oo.
Pero kung naispatan po or ni-report po sa aming traffic control room, mga in less than ten minutes naman po nandun yung ating mga teams, yung responding team.
Very good. Okay. Sa kabaan ho ng ano, sa kabaan ho ng uh, uh, N L E X, S C T E X, wala hong kalye na ginagawa ngayon, uh, Sir Robin, hanggang New Year na po ito.
Opo.
Tama po kayo, umpisa pa po nung December nineteen hanggang January six na po ito, no?
Oo.
Wala po tayong roadwork, walang lane closure. Maliban na lang po, sir, kung meron talagang emergency repair na kailangan pong gawin.
Oo. Well, I guess ang uh, N L E X at S C T E X ay parang uh, P N P, no? Wala na kayong uh, live-live na uh, ina-approve <laughs> dahil kailangan, kailangan kayo dyan.
Opo. Tama po kayo dyan, sir. So, kailangan po muna namin mag-assist sa ating mga, ah, bumabiyahe at nagbabakasyon ng mga kababayan. So, hanggang January six po ito.
Iyon, okay. Maraming maraming salamat. Nako, Sir uh, Robin, siguro uh, sa inyo naman galing yung mga paalala para sa mga kababayan nating dadaan ng kabaan ng N L E X at S C T E X. Go ahead po, Sir Robin.
Opo, yun po ang uh, unang-unang paalala pa rin po natin, yung lagi nating paalala na dapat magkapag-prepare po yung ating mga babiyaheng kababayan. At sa pag-prepare po, kailangan ma-check nila na nasa tamang kondisyon yung kanilang mga sasakyan.
Mm.
Ganon din po sana yung magda-drive. Ah, maraming parte po, so dapat sana hindi nakainom.
Tama.
Ganon din po na may sapat na pahinga at, ah, nasa tamang kondisyon.
Tama.
At, ah, yun po, ah, sumunod lang po sa ating traffic rules and regulations para kahit papaano ay makaiwas po sa aberya. At yun po, para po makaiwas din po siguro dun sa talagang sobrang sikip ng daloy ng traffic. Kung, ah, ma-monitor po nila, mag-monitor po sana, kung ma-monitor po nila na at, uh, sadyang sobrang sikip at kaya naman po nilang i-adjust yung kanilang pag-travel, ay mas mainam na po siguro gawin po nila yon kaysa maipit lang.
Tama. Iyon. Sir Robin, meron lang uh, pahabol tong kumpare ko. Uh, yung bang uh, pag tino, tinow daw yung sasakyan na nasiraan sa loob ng S C T E X at uh, uh, N L E X, may, may bayad daw po.
Okay po.
Kung may bayad, magkano daw?
Apo, ah, meron lang po tayong, ah, ano ngayon, ah, implementation ng free towing sa class one vehicle para mabilis na po yung pag-clear po natin.
Free. Oo.
Pero umpisa po yan, ah, bukas ng six A M ulit hanggang twenty-nine ng six A M, December twenty-nine six A M.
Okay. Oo.
And then yung pong balikan po, ah, January two, six A M hanggang January six, six A M po. Para nga po mas mabilis yung ating, ah, pagtow po.
Yun. Okay.
I mean, pag-clear ng incident.
Maraming, tama. Maraming uh, salamat po, Mister Robin Ignacio.
Opo.
Maraming maraming salamat po sa mga impormasyon at mga paalala na yan.
Salamat po at, ah, magandang umaga po.